His privilege speech. You're recognized, sir, and you may proceed.
Thank you, Mr. President. Good afternoon, Mr. President, distinguished colleagues. This week has been very frustrating for most of us. Matapos natin mahuli at maibalik ang nakaalis, hindi pa din tayo makakuha ng maayos na sagot sa ating mga tanong. Sa kwento nila Alice Guo at Sheila Guo, isa sa mga mahalagang detalye sana para sa akin bilang chairperson ng Committee on Public Services ay ang paraan ng paglabas ng Pilipinas nila Alice at Sheila Guo. Ang mga impormasyong ito ay makatulong sana upang maayos ang seguridad ng ating mga ports at ma-regulate ang mga entry at exit points ng ating bansa. Because, Mr. President, while transportation is a means to move people and things and is a crucial tool in commerce, it is also utilized by criminals to execute their deeds, to smuggle goods, to escape the hands of justice or human trafficking. In the midst of studying this problem on port security, a group of OFWs approached my office just a few days ago and told us their story of how they were illegally recruited and lured into this human trafficking scheme through a backdoor pass from the Philippines to Malaysia to Thailand and eventually to Europe. <coughs> My dear colleagues, ang impormasyon tungkol sa backdoor exit na hirap tayong mahugot kila Alice and Sheila Guo ay kusang dinetalye sa akin ng mga OFW na ito. It was painful to hear their story, knowing that they were fooled into paying a big amount to fulfill their dreams of working in Europe, only to end up almost losing their lives, getting sexually harassed, and drowning in debt without any source of income. Mr. President, the DMW and some of our law enforcers are currently working on this case. So I'll be leaving out the names of the people involved for now. Their story began last October 2023 when these aspiring OFWs found an advertisement on Facebook where they were promised employment in Europe with a 3 to 4 months processing. They were asked to pay for various fees and expenses, which amounted to about 400,000 pesos. There were times when the group of OFWs inquired about some irregularities in the processing of their papers, but the recruiters keep on saying they knew a lot of people in the DMW. The recruiters confidently ensured the group that they will get to Europe legally. Pero ang nangyari po sa kanila ay parang mga nangyari lang sa pelikula. Nakakaawa, nakakagalit, at nakakahabag.
Nagsimula po ang kanilang paglalakbay noong August 6. Lumipad sila ng commercial flight mula Manila papuntang Zamboanga. Noong August 7, lumipad naman sila mula Zamboanga papuntang Tawi-Tawi. Paglapag nila, sila ay sumakay ng tricycle papuntang Bongao Port upang sumampa naman sa isang lantsa papuntang Sitangkai, Tawi-Tawi. Sa Sitangkai, tumuloy sila sa bahay ng isang Tausug. Kinagabihan ng alas 10, sumakay muli sila ng bangka at tumigil sa isang bahay sa gitna ng dagat. Noong August 8 na madaling araw, pinagpatuloy ang paglakbay sakay ng bangka. Dito hinipuan sa maseselang bahagi ng katawan ang isa sa mga babaeng OFW noong kanilang bangkero. Sa takot na siya itapon sa dagat, di na siya nakapalag. Pero nung nagkaroon ng pagkakataon, siya ay lumipat ng pwesto sa bangka. Noong gabi ng August 8, dumating na sila sa Semporna, Sabah, kung saan may dalawang Hilux na nagdala sa kanila papuntang Kota Kinabalu. Habang papunta sa Kota Kinabalu, binabalot ang kanilang mga mukha at binigyan sila ng mga ID ng ibang ibang tao. Sinabihan sila na pag dumaan sa checkpoint, huwag magsasalita at ipakita lang ang ID. Pumirmi sila sa isang hotel sa Kota Kinabalu mula August 9 hanggang August 13. Noong August 13, sumakay sila ng eroplano papuntang Kuala Lumpur. Sila ay tinuruan kung saan counter ng immigration pipila. Sinabi nila na ang kanilang passport ay tinatakan pero hindi daw ito lumalabas sa system. Chap-chap po ang tawag nila sa sistemang ito. Noong August 14, dumating sila sa Kuala Lumpur at pumirmi doon sa isang condominium. August 23, muli sila naglakbay papuntang Changlun, kung saan sila ay pumirmi hanggang August 29. Noong August 29, naglakbay sila papalapit sa border ng Thailand. Habang papunta sa border, may mga lalaking sumakay sa kanilang sasakyan at nagbigay ng instruction na iwan ang kanilang mga bagahe at bumaba sa isang bangin. <clears throat> Pagbaba ng bangin, sila ay pumasok sa isang tunnel at nagtago doon ng panandalian. Matapos, lumabas sila at sumulong sa ilog na maputik at may taas na hanggang bewang. Matapos sa ilog, umakyat sila ng mga apat na bundok.
Umabot sa 6 na oras ang kanilang paglalakad. Hinintay na hinimatay ng isa sa mga kasamahan nila. At sabi ng kanilang guide ay iwan na lang ito. Pero buti na lang hindi sila pumayag na iwan ang kanilang hinimatay na kasama. Kinalaunan, umabot sila sa lugar na may wire, na may uwang, at dito nila tinawid ang border ng Thailand. Pagtawid sa border ng Thailand, isang motor ang nag-aabang sa kanila at dinala sila sa Padang Besar Customs and Immigration. Pinapila sila sa tinurong officer at doon tinatakan ang kanilang passport na siyang pumasok sa immigration system ng Thailand. Dinala sila sa hotel kung saan sila ay pumirmi hanggang August 31, kung kailan lumipad na sila papuntang Bangkok. Sa Bangkok, doon na sana sila lilipad papuntang Europe. Pero noong September 1, paglapit nila sa check-in counter ng airport, pinagdudaan sila dahil pupunta sila ng Europe na walang mga bagahe. Hiningi ng check-in personnel ang kanilang mga work papers. Kampante sila na pinakita ang kanilang original na employment papers. Pero sinabihan sila ng check-in personnel na magantay at nagtawag ito ng mga immigration officer. Doon, sinabihan sila na hindi sila makakaalis dahil may immigration problem. Tinawagan nila ang kanilang recruiter kung ano-anong dahilan sinasabi sa kanila at sinubukan sila hingan pa ng pera upang maayos pa raw ang problema. Kinalaunan, tumawag na ang grupo sa mga pamilya nila dahil binabantaan na sila ng kanilang recruiter na kung hindi sila magbibigay ng karagdagang pera, magkakaproblema sila dahil may droga ang kanilang mga iniwan daw na bagahe. September 5, nung dumulog ang grupo sa aking programa upang magpa-rescue. At noong September 6, sila ay nakabalik na. Ito ang isang buwan na kalbaryo ng kanilang grupo. Dito makikita ang kahinaan ng ating border security at kakulangan ng regulation ng mga pribadong panglakbay sa dagat. Bilang archipelago, major mode of transportation ng mga bangka. At dahil nga ang ating bansa ay binubuo ng maraming isla, ang bawat dalampasigan ay maaaring entry at exit point ng Pilipinas. Without the proper border security, we are hub for human trafficking, smuggling, escape route, and hideout for fugitives, drug operations, and so much more. Mr. President, while we are enraged with what Alice Guo and her POGO cohorts has done to our government systems, there's a bigger picture to this backdoor problem and immigration crisis that we have. As we speak, There are hundreds more like these aspiring OFWs being preyed upon by disgusting scammers and human traffickers. Kung kayo po ay pinapanood ng mga illegal recruiters ngayon, kung tayo po ay pinapanood ng mga illegal recruiters ngayon, sigurado ako, lahat sila iniisip kung kami kaya ito. Dahil malamang, itong ruta na ito ang ginagamit din nila. Isa lang masasabi ko po sa inyo, mga illegal recruiters, kabahan na kayo. Malamang sa susunod, kayo ang habulin ng ating mga otoridad.